Assalamualaikum everyone. How are you? Ayan, nalinisan na ng mga anak ko yung upuan. Tingnan nyo, yung isa kong dalaga, oh. Ayan, sila na rin naglinis niyan. Tingnan nyo. Kung anong nakikita ng bata, siyang ginagawa ng, ay, kung, na, ah, kung ano nakikita ng bata sa matanda, siya yung ginagawa nila, di ba? Kaya kung si nanay nila ay pahawak-hawak lang ng cellphone, eh sila din gusto magka-cellphone, di ba? Oh. Kaya papakita nyo sa anak, maging good example kayo para sa inyong mga anak, di ba? Tulad ko, kung gaano, maayos ako sa bahay, masipag ako maggagawa-gawa, sila din, nagsisipag din. O, di ba? Yung anak ko na yan, o. O, si Apia. Hala! Ayan naman yung isa, nagtitiklop ng damit nila.
Hello, I'm folding the pants.
Good job. O, ayan naman yung isa doon. Nagtitiklop ng labahan nila, ay, ng damit nila. O.
Sweeping the pants.
At tinuturuan talaga ang bata para may nalalaman pag lumaki. Hindi lang batugan ng alam, di ba? O, yun lang. Assalamualaikum. Jazakallah. Bye. Si Shamir naman, pinapavacuum ko yung cabinet. O, di ba?